Sa, sa lahat po ng mga napasaya ko sa vlog ng Explorer. Uh, sala- maraming maraming salamat po sa may mga gusto sa akin, tsaka sa mga ayaw na rin po. Ay, thank you, thank you na rin po sa lahat. Sa mga kamarites ko po, thank you sa mga pag ano.
Sino yung nandyan sa likod? Si Nanay Lor tsaka si... Si Nanay Lia.
Maliit sa ate Lo, si
Ano nga, pumunta nga kayo dito sa dalawa. Kasi para ngayon ko lang kayo nakita dito.
Hinahanap kayo.
Ayan, hinahanap kayo.
Hinahanap-hanap ang puso.
Nagbabasa ba kayo ng comment?
Yes!
Sigurado?
Basa mo! Yes!
Nagbabasa kayo?
Basa mo ba?
So, minsan maraming hinahanap, yung mga wala. Tapos, ikaw Nanay Lia, bakit ngayon ka lang nagpakita dito?
Kakapanganak lang po nung ano, magdadalawang buwan pa.
Ah, okay. So, hindi ka nakapaglaro ng matagal. O, nakikita nyo lahat ng mga nandyan ay naglalaro dito. Ikaw, Nanay Lor, bakit ngayon ka lang nagpakita dito?
Ano sir, ah, busy po sa tindahan.
Busy sa tindahan.
Po, maraming ano,
Maraming?
maraming ano, customer.
Maraming customer? Hindi mo sila pwedeng iwanan kapag ka may laro, ganon?
Pwede naman sir, kaso ano, kailangan. <laughs>
Ah, kailangan. Okay. May nababasa ka bang mga comment, ganon?
Meron sir.
So, minsan hinahanap ka.
Opo.
May mga comment doon na bad comment sa'yo, alam mo yon?
Hindi sir.
Hindi mo alam? Kasi minsan sabi nila, sana yung maliit na ano si Nanay Lori ngayon. Sabi niya, sabi nila, parang lulubog lilitaw yun na parang hindi siya ano, parang parang gusto niyang, pag gusto niya maglaro, ah, ah, nanay, explain mo yung side mo. Pag gusto niya maglaro, pupunta lang siya dito. Ganun. Ah, bakit nanay?
Ah, minsan, minsan po sir, ano, ah, ah, busy po yung asawa ko, wala po akong driver. Kaya pag malayo po kasi yung awag at saka sa Dory po.
Ba bakit di ka pwede mag-drive?
Hindi ako marunong sir. <laughs> Hindi ako marunong sir.
Kasi sabi nila doon, ah, sabi nila doon, parang kapag ka, parang tawag dito, wag na yata natin isama si Nanay Lor sa laro, ganon ganon. Okay lang ba yun sa'yo? Kasi lulubog lilitaw ka?
Hindi sir, ata nag-e-effort naman po ako minsan na pupunta dito pag walang biyahe yung asawa ko.
Paano pag araw-araw biyahe niya hanggang ano na, wala nang ano?
Pag ano sir, pag 'di ba pag linggo yung umuwi naman kayo doon, pag may time po ako, sama-sama po ako sa inyo maglaro.
Oh, kasi maraming comment na, ay si ano, bakit ganyan? Minsan wala, minsan meron. Oh nanay, seryoso yun na mga usapan nila. Tapos sabi ko naman no comment, kaya eksakto nandito ka, i, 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 yung nga yung side mo, kung ano yung gusto mong sabihin sa kanila, bakit lagi kang wala. Yun.
Nanay, totoo to nanay, hindi to biro. Ah, sabi nila, kapag ka, kunwari may mga, yung mga kagaya nga laro na importante, bakit doon ka pa wala?
Siyempre sir, ano, biglaan minsan yung laro, hindi na po ako nakakahabol.
Biglaan yung laro.
Maaga naman yung chat ah.
Oh, yan. Maaga yung chat, di ba? Si nanay, saan ka pa galing? Nanay, galing ka sa malayo, di ba? Galing ka sa malayo. Galing ka doon. Bakit nakakahabol ka? Pagka ano, bakit si Nanay Lor hindi? Okay, nanay, ganito na lang gagawin natin sa'yo para, para fair sa lahat kasi lulubog lilitaw ka, tatanggalin ka na namin, okay? Nanay?
So, ay- kayo sir, akong ano sa tingin
Mm, sige, umalis ka na dyan.
Yang kakang walang partner sa akin.
Pass ka na muna, nanay. Tapos, sino bang kapartner mo dyan na maglalaro?
Si ate.
Sige, maalis muna kayong dalawa.
Ang layo.
Dali, tanggal muna kayong dalawa. Alis muna kayo dyan.
Bakit ay?
Kasi, pasaway kayong dalawa. Lagi kayong wala. Alis na dyan, nanay. Alis.
Hindi, magdidikit muna si Lord kung ano masabi niya natanggal.
Siyempre, kailangan natin maging pares. Oh, nanay, kailangan natin maging pares. Di, totoo to. Kailangan natin maging parehas sa mga ano, sa mga viewers natin. Ka, siyempre, hindi laging, hindi laging Pasko na, siyempre, ah, na kapag uh, gusto nyo maglaro, maglalaro lang kayo, ganon, di ba? O, nanay, magpaalam ka na sa mga viewers mo. Paalam ka na, nanay, kasi may laro pa kami, dali. Di ba? Siguro na medyo napamahal naman sa'yo ng konti. O so, magsabi ka lang ng gusto mo muna bago ka umalis. Sinadya ko talaga to para nandito ka, para marinig mo na aalisin ka na namin. Sige na, nanay, sabihin mo. Magpaalam ka na. Tapos pagkatapos mo magsalita, umalis ka na dyan. Sige na, nanay. Kasi maglalaro pa kami.
Bago si Ate Lia, ikaw muna.
Oh, dali, bago si Ate Lia.
Hindi ako makasalita.
Sige na, nanay. Hapon na. Pasensya ka na, nanay. Hindi ka naman pasaway kaso siyempre lagi kang absent.
Iyak ka rin.
Sige na, nanay. Magsabi ka na, nanay. Magpaalam ka na sa viewers mo, sa mga followers mo.
Sa, sa lahat po ng mga napasaya ko sa vlog ng Explorer. Ah, sala- maraming maraming salamat po sa may mga gusto sa akin, tsaka sa mga ayaw na rin po. Ay, thank you, thank you na rin po sa lahat. Sa mga kamarites ko po, thank you sa mga pag ano, yung mga araw na kasama ko kayo sa vlog.
Okay, nanay, pasensya ka na. Siyempre, kapag may isang bulok, mat- talagang ganun talaga. Siyempre, kailangan natin tanggalin, di ba? Sana maintindihan mo. Hindi porket kakilala mo ako tapos, ano, di ba? Tama, nanay, may sakit ka ng loob sa akin? May sama ka ng loob?
Wala, sir.
Okay. Sorry, pero wala. Ganun talaga. Okay, nanay, alis ka na dyan muna. Dalawa kayo ni ate. Okay. Bakit, nanay? Lord, bakit ka umiyak?
Hindi niya matanggap.
O, nanay, bakit hindi mo matanggap na wala ka na? Ano, nagagalit si nanay sa akin? Sorry, nanay, kasi siyempre kailangan natin gawin, okay? Ha? Oh, yun, naiintindihan naman ni nanay. Kita, pero ito ibibigay ko sa'yo. Tumingin ka dito, sa likod. Tumingin ka, huwag kang umiyak, ayun, oh.
Hindi mo lang.
Halika nanay, tumayo ka dyan, nanay. Halika na, tumayo ka. Yan. Nanay, dito kayo dito. Dito kayo, dito kayo mga kamarte. Yan, si nanay.
Hirap ko na nga pinipilit yung luha ko.
Si nanay, si nanay Lot, totoong totoo talaga. Kasi ako, <laughs> ako dito kayo, nanay. Dito kayo.
Sir,
Okay.
ang hirap maghanap ko sa wala.
Grabe ah.
Pipilit ako dinuwa panuwag sa angit ko.
Grabe guys, sobrang
Nagbiga.
ang hirap nila, ang, ang hirap niyang ano, ang hirap niyang i-prank. Okay, nanay, meron kang isang kartong Kopiko. Meron kang isang kartong noodles. Meron kang isang kartong, ay grabe, bigat pala nito. Sardinas. Tapos, ano ba to? Okay, siyempre, may asukal. Sobrang bigat. Okay, nanay, hindi ka totoong natanggal, nanay.
Sasayaw ka pa rin.
Okay? Yan guys, sobrang daming tao dito. Ito ay pakana po ito ni Auntie.
Yeah!
Okay. Ah, yung mga ibang kamarites natin, naluha sila pero hindi ko alam yung iba kasi akala talaga nagpa-prank talagang siguro na ano pa. Pero hindi totoo kasi alam nyo po, si Nanay Lor, kapag ka may laro talaga kami dito, natatiming na meron trabaho yung asawa niya at syempre, sinasabi ko lagi na unahin ang business kapag may time, pwedeng pumunta dito.
Parang siyang nalo.
Yun ang uh, uh, sabi ko sa kanila. Lahat naman sila, pwede sila mag-absent.
Basta meron silang pinagkakaabalahan kasi gusto ko meron din silang sideline dito sa amin. So, Auntie, maraming maraming salamat at pasensya ka na kasi sa totoo lang, nanay, sobrang tagal na nito. Hindi ko kasi pwedeng sabihin na papuntahin kita dito para hindi siya halata. Matagal na ito. So ito, siyempre, uh, alam naman ng mga kamarites natin na isa si Nanay Lor sa gustong-gusto ni Auntie. At para mapalaki niya ng konti yung maliit niyang tindahan, binigyan natin, binigyan ni Auntie ng ganitong grocery para may pandagdag. Okay, nanay? Anong masabi mo kay Auntie?
Ante, ano?
Nanginginig pa si nanay.
Paano siya sasayaw? <laughs> Hindi ko expect na naman yung bigay mo sa akin. Malaking ano na naman to sa tindahan ko, ante. So, sobrang malaking bag, uh, pandagdag po sa hanap buhay po namin. Grabe, ante, ang dami nito. Kung tutusin, napaka, ano, mahal to, ante, pag dito na sa amin. Ang dami nang mabilin, ay, ang dami nang matutulungan sana nito, ante, sa mga iba pang tao. Pero binigay mo lang sa akin ng basta-basta na, ano, yung hindi ka humingi ng kapalit ng kung ano man, ante. Basta tumutulong ka sa amin, sa aming mga kamarites, tsaka kay Sir De. Thank, ingat po kayo dyan, ante. Mahal na mahal ko po namin. Uh, sana sa susunod, ante, makapagpasalamat man lang kami sa iyo ng personal. Sana makita ka na po namin. Maraming maraming salamat, ante. God bless po.
Okay, thank you. Okay, Auntie, uh, nag-uumpisa pa lang tayo. Nanay, mag-ready-ready kayo kasi malay natin. Pero, sabihin ko na sa inyo kasi siyempre, si Auntie ay isang main sponsors, general sponsors natin. Tinitignan niya kung anong-anong klase mga parang basta as a group dapat tayo magtulungan. So, nandyan man o wala yung isa, alam natin, naiintindihan naman natin yan. So, lahat ng bagay ay uh, pwedeng pag-usapan o kaya ano. Ito lang, pinaano ko lang sa kanila, pinaranas ko lang naman sa kanya ng konti kung gaano kahalaga yung pag-games niya na kahit malayo, uh, pumupunta naman siya dito para mag-games kasi totoo po yung sinasabi niya, mayroong trabaho si yung asawa niya na nagda-drive. Malayo po kasi sila. So auntie, uh, successful yung ano natin, plano. At uh, maraming maraming salamat. Ito po ay worth uh, five K na grocery para kay Nanay Lor. At sana uh, marami pa po kayong matulungan na tao. At uh, syempre, sabihin ko na sa inyo talagang marami pang sorpresa na mga magaganap. At marami pa tayong paiyakin, auntie. <laughs> Nandito na lang po yung video namin. Love na love po namin kayo, auntie.
Love you, ante.
Bye-bye!
Thank you po.